Hi everyone! Good morning! Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagre-ready papasok ng trabaho. Disney Princess here! I-share ko nga lang pala, yung apartment nga namin dito ay old na. Yung design, yung kulay, yung ambience ng bahay ay talagang masasabi mong old na. Maliit lang yung bahay namin dito, yung space talagang masasabi kong good for two person lang. Pero kasi sa amin ginagawa kaming apat sa isang room. Kaya yung bahay namin, imagine, apat kami pero maliit talaga yung space. So ayan nga, habang naghahanda nga ako ay nanonood din naman ako ng balita. Siyempre, maigi na rin meron tayong update dyan sa Pilipinas. Yan, tapos na nga ako maglagay dyan ng sunscreen, ng moisturizer. Itong panyo na to, napaka-importante nito. Lalong-lalo na kasi sa pwesto ko, wala rin kasi naman akong aircon. Gamit ko lang naman kasi ay maliit na electric fan, tapos yung buga pa ng electric fan, napakainit. Kaya naman tagaktak talaga yung pawis. Lalo na ngayon kapag summer rito sa Japan, grabe. So yan, tapos na nga akong mag-ayos. Yan, uniform, sunscreen, tapos moisturizer lang naman yung ginagamit ko everyday. Sorry na sa aking background, di ba sinabi ko nga sa inyo, maliit lang yung space namin, kaya yung mga gamit namin ay talaga naman wala kaming pagtataguan. Yan na talaga. Sa company nga namin ay walking distance nga lang naman from our apartment. Pero kahit na malapit kami sa company, hindi kami ina-allow na umuwi every lunch.
Hi, gozaimasu.
At ito nga pala yung aming canteen. So, dyan kami sa isang hilera na yan ay mga Pinay. Sa ngayon, lahat kami ay 11 na Pinay. Puro mga babae, hindi sila kumukuha ng lalaki. Ngayon naman ay ire-ref ko yung aking tubig. Itong tubig na to ay pang lunch ko lang. Sarap din kasing uminom na malamig na malamig na tubig, lalo na ngayon, sobrang init na dito. After kong mailagay ay bababa na nga ako.
Hi, gozaimasu. So, as usual, we go to do walking. Ohayo.
Familiar na ba to sa inyo? Kasi nga, lagi ko yan sinasama sa mga vlog ko. Sa araw-araw kasi na pagtatrabaho ko, sila yung mga lagi ko nakikita. Nagiging parte na rin sila ng pang-araw-araw na buhay ko. Salamat din sa laging panonood, ha. Kaya damay-damay na to. Char! Dati nga, alam nyo ba yung plano ko? 3 years lang dapat ako dito sa Japan. Na, magnenegosyo, yung mga ganong plano. Pero may mga pangyayaring hindi inaasahan. Nagkaroon ng pandemic. Kaya eto, andito pa rin ako sa Japan. Wala pa rin ipon, char. Pero meron naman kahit papaano. It's time to work. Bye!